Maaari niyo po bang ikwento sa amin paano po humantong sa ganito, no? Yung sitwasyon ninyong mag-asawa, puro mga menor de edad pa naman yung inyong mga anak.
Kasi sir, ma'am, problema po namin sa aming mag-asawa, away namin problema, nakikisali yung kapatid po.
Kapatid ni Mrs.
Opo, na babae, na sabi nila, kahit anong oras daw, pwede po doon nila ako ipapatay. Eh, sabi ko naman po, sinabi ko sa kapitan, eh sabi naman ng kapitan, gawan mo ng ano sa barangay. Report.
Teka lang, ano to? So, may pananakot po sa inyo? Yun po yung sinasabi ninyo.
Opo, meron po. Meron po.
Ano po ba yung madalas na pinag-aawayan ninyo?
Ang pinag-aawayan po namin dito, yung sinasabi niya sa akin na ano daw ako, sugarol, yung parang laging umuwi ng gabi sa aking trabaho, sa pagbebenta. Sabi ko naman, sa hirap ng biyahe ko, ang layo, malalayong lugar, hindi lang isang lungsod ang pinupuntahan ko, natural gagabihin ako.
At ano po ba yung ano yun? Driver po?
Hindi po, nagtitinda po ako ng mga kinason, lato, guso, lukot, sa bahay-bahay, ganyan po ang trabaho ko para lang mabuhay ko sa aking mga pamilya.
Okay. Okay. At kayo naman eh, hindi naman talaga nagsusugal. Ganun po ba yung sinasabi ninyo?
Ay, hindi po, sabi-sabi, pananakot lang po. Sasabihin ko po,
In other words, ang sinasabi niyo sa amin, eh kayo naman ay naging isang responsableng ama.
oh, hanggang ngayon po.
Responsableng mister.
Oh, hanggang ngayon po, ayan, nasa akin mga anak ko.
Kamusta po ba? Anong sitwasyon ngayon nitong apat ninyong mga anak?
Bali, nag-aaral po yung tatlo sa amin sa Palumpon Leyte. Tapos yung isa ko pong anak na maliit na 3 years old, bali yan po yung medyo mabigat sa akin na inaalagaan ko po. Hindi ako makabiyahe, hindi ako makahanap buhay. Kasi nga, sinama ko isang beses sa biyahe ko sa motor, sa pagtitinda, muntik po siyang malaglag.
Okay.
Eh ngayon po, parang iniiwan ko na lang siya sa tao, magbabayad ako kung may ibabayad, kung wala, eh di mo na kami bibiyahe. Kasi wala mo ko ibabayad sa anak ko eh, para iiwan siya.
Okay. Pero sir, ang sabi nyo kanina, no, dito, inabandon na po kayo ng inyong misis.
Oh, inabando nga po.
Kailan pa po yan?
Matagal na po eh, mga magdadalawang taon na.
2 taon. At pag sinabi po ninyong abandon na, ibig sabihin, umalis siya sa inyong tahanan.
Opo, hindi po nagpaalam.
Hindi na po, okay, walang paalam, no? So talagang umalis na lang, hindi na bumalik, napatagal, so abandon na.
Wala po. Umalis na. Hindi na.
Hindi nyo na makontak kahit via cellphone.
Abando na po. Hindi na po kasi nung umalis po yan, eh bali, ang lagi pong kausap niya, yung ate niya sa Leyte, bali, parang nire-report nila kung anong kalagayan namin mag-aama, ganon. Tapos kami, wala kaming alam.
Yung mga bata po ba nakakausap pa ni Mrs. sa ngayon?
Sa ngayon po, bali hindi na sila, matagal na, magdadalawang taon na rin kasi
Sumula nung umalis po siya, ang sinasabi ninyo, talagang wala nang komunikasyon.
meron pa pong isang beses na pero yung anak ko, sinabihan niya po ng hindi magandang salita na sabi niya na hindi niya na kailangan po ng mga anak.
Hindi niya na kailangan ng anak. Sa yun sabi niya sa mga anak ko po.
Ano, parang itinatakwil, ganun po ba yung nangyari dyan?
Oo, parang ganun po ba? Parang ganun na po.
Okay.
Sinasabi nila.
At yung partisipasyon nung sinasabi po ninyo na kapatid lang ni Mrs., kumbaga siya po ba yung nagiging intermediary para man lang makamusta sana ni Mrs. yung mga bata? Ganun po ba?
O sana, ganun sana ang gawin, sir. Pero anong nangyayari, siya po ang, yung kapatid po ang nagsasabi na ganyan na kung ano, wag ka na magpadala sa asawa mo, sa mga anak niya kasi hindi naman tinatanggap. Sabing ganun. Sabi ko, tinatanggap namin yan ko, ididiretso sa anak ko. Kasi meron kaming panganay na anak. Bakit yan dami kung saan saan dadaan?
Okay. In other words, may aspeto rin ba na hindi pinagkakatiwalaan na kung anumang pera ang ipapaabot po eh hindi gagastusin para sa pamilya kaya doon na lang sa bata, sa panganay ipaabot. Ganun po ba?
Opo, sana ganun. Eh, pero, anong...
So sir, ganito ha. Okay, I think malinaw naman no na yung sinasabi niyo po na talagang iniwan, inabandon na po ang inyong pamilya.
Opo.
Pumunta po kayo ngayon dito sa tanggapan ni Senator Raffy. Ano po ang gusto ninyong mangyari ngayon, sir?
Opo. Gusto ko po sana kasi sabi ng anak ko kung pwede daw makulong yung asawa ko sa pag-abandon niya sa kanila, sa paghihirap ko doon sa Leyte na sinabihan ako na kahit anong oras pwede nila ko ipapatay. Tapos yung kuya dito sa Manila, sabi niya pag makita daw ko, papatayin niya raw ako. Parang ganun pong mga pananakot po.
So, may mga threats. Okay, so number one, gusto ninyo na mapanagot siya kung anumang kapabayaan.
Oo. Oo. Saka po yung ano, yung anak, yung kapatid po niya doon sa Leyte na pakialamero po na babae din, si Susan Rupin.
And magandang hapon po, Ma'am Maria Tessie Perez, no?
Yes. Yes po, yes, yes po, sir.
Opo. Ma'am, nandito po yung mister ninyo at narinig nyo naman kung ano po yung mga pinagsasabi niya.
Yes, yes, sir.
And ako, interested ako doon sa sinasabi po niya na inabandon na nyo yung mga bata.
Yes. Yes.
Ano pong masasabi nyo doon, madam?
Yes po. Hindi po totoo yun.
Hindi totoo.
Hindi po totoo yun. Kung siya po, January 16, inambandona niya kami ng isang buwan.
Paano?
Di ba? Pumunta ka sa isla.
Anong isla? Pinalayas mo ko. Alam ng tao doon sa inyo, pinalayas mo ko.
Dahil napakasinungaling mo kasi.
Yan, hindi ako sinungaling. Yan ang mahirap sa'yo.
Alam mo ba, araw-araw ka naglalasing?
Anong araw-araw?
Lagi mo ako sinasaktan?
Uy, huwag kang magsinungaling. Ang nakakaalam lang yan, barangay, kapitan.
Ilang beses na kita pinagbibigyan na magbago ka, pero anong ginawa mo?
DSWD ang nakakaalam niyan. Huwag kang magsinungaling dito.
O sige, magsalita ka muna.
Huwag kang magsinungaling. Kasi alam mo yung sinasabi mong araw-araw lasing, yung isang buwan akong di nagsuporta, ayan ang anak mong isa.
Magsalita ka muna. Yes.
Palihim ako nagbibigay dyan dahil pinalayas mo ko sa lugar nyo.
Talaga lang?
Oo, tanungin mo. Bakit hindi?
Talaga lang?
Oo, okay.
Hindi mo pinagkait sa akin yung mga anak ko?
Saan ko pinagkait?
O, sige.
Oh, sino pinagkait ko?
Anong pinakahuling araw na nakausap ko yung anak ko? Iniwan mo ni ABC Inday.
O, iniwan ko. Dahil nagtinda ako.
Oh, iniwan mo.
O, o.
Oh, nagtinda ka nga. Sigurado ka hindi ka naglalasing?
Oh, hindi. Nagtinda ako eh.
Talaga? Talaga?
Oh.
Hindi ka naglalasing?
Oh, nagtinda ako eh.
Yung anak mong panganay, kaanuhan mo pa?
Ang kaanuhan.
Kainuman mo pa?
Sure ka?
Yes!
Tanungin mo muna.
Sure ako, wala akong ebidensya dahil nasa Saudi ako.
Tanungin mo. Tanungin mo sa Saudi. Nag-Saudi ka nga, pero wala kang, hindi ko kainuman ng anak mo.
Nasa Saudi ako.
Huwag kang magsinungaling sa akin.
Ang galing mo magsalita, no? Kasi promodizer ka.
Hindi ako promodizer. Ha?
Napakasinungaling mo.
Ako, sinasabi ko lang.
Lahat na ginawa ko sa'yo, di ba?
Oh, sus, Ginoo ko.
Lahat na ginawa ko. Kaya hindi po ako nagdiretso padala dyan dahil lagi po yan nag-iinom. Hindi po ako sinungaling.
Mhm.
Kahit kalkalin niyo pa yung background niya sa barangay Purok 3, may record yan.
Sige.
May record.
Yes po, nagdala po na siya ng ano, dalawang kutsilyo galing yan sa Bicol. Dahil may ano daw ako, may lalaki. Di ba?
Tapos?
Totoo 'yon?
Tapos na anong totoo? Na may record ako?
Hmm? Di ba nagsasayaw ka doon sa mismong barangay namin? Kasayawan mo
Kung kasayawan. Salite?
sinungaling ka talaga.
Palumpon? Ako aminin ko at
Barangay, hindi palumpon, barangay kang Kusme.
sampukpok yung sinasabi mo.
Ay, hindi mo nga alam eh.
Kasi ang una po, no, sinasabi niya may alagasyon ng pag-abandona, no?
Yes, sir.
Ang parang gustong sabihin kanina ni Sir Sunny is for 2 years daw po, no?
Ay, hindi po. Umalis po ako February 22 po.
Oh, umalis daw po kayo this year.
Yes po.
So hindi totoo na 2 taon
Hindi po, hindi po.
Hindi.
na
February 20.
January 18 siya, sir. Umalis sa amin. Iniwan niya yung bata, may lagnat.
Dito po lahat ng ano, sir.
Teka lang, kasi teka lang ha, sabi niyo kasi kanina 2 years, ngayon
Sir.
Hindi, magto 2 years.
January 18 na.
Meron kasi, sir, ano, papel eh, nandito.
Hindi, so ano yung January 18?
Yung umalis po siya, iniwan niya yung bata na nilalagnat po. Bali, nandun po ako noon, hindi ko na siya hinabol kasi nga gusto niya pong umalis.
Wala eh. Sinungaling talaga.
Hindi ko po inano. Hindi ko na siya pinigilan.
Oh, ganito ha, sige. Kasi kanina, ang sabi po ninyo sa akin, 2 taon na na umalis si Madam.
Oh, magdada.
2 taon nang hindi niya nakakausap yung mga bata. Pero ngayon, lumalabas, naalala nyo, anong January 18, magkasama pa pala niya yung mga bata. Tapos umalis siya.
Ah, opo. Umalis.
So within this year lang, yun, ganun lumalabas.
Oh, oh, parang gano'n na po. Na,
Oh, ma'am, totoo po ba na talagang naglayas kayo, hindi nyo na kinausap yung mga bata?
Hindi po totoo yun. Kinuha niya po ng pilit yung bunso po kasi alam niyang mag-a-abroad ako. Kinakasangkapan niyo pa yung mga anak ko para padalhan kita, di ba?
oh, hindi ko ugali mga manggamit ng mga bata. Ala, sa totoo lang ha.
Dahil sa bisyo mo.
Ikaw tigarong ka. Ako hindi tigaron.
February 22 ako umalis rin. Dito po lahat ng ano.
Oh, sa atin, galing ka January 18.
Paano mo nasabing 2 taon?
Umalis ka galing dito, papuntang bansa, dyan sa 22.
Pakasinungaling mo, ikaw nga yung nag-abandon na sa amin eh. Kahit isang sakong bigas, hindi ka nagbigay sa amin.
Diyan.
Kahit kapitan na nagsabi sa'yo.
Nalaman po ng aming researcher na kayo po ay may inisyu po na Barangay Protection Order kay Sir Sunny.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Opo, patungkol po saan yun, ma'am?
Sinasaktan niya po ako.
Ito, may barangay protection order nga po dito. This is dated July 27, 2023.
Opo.
Okay. Ang sabi po, no, dito sa order mismo dito is this barangay protection order Is ordering you, no, si Mr. Sonny Perez, to immediately cease and desist from causing any harm to the children of Miss Marie Teresa Tessie Perez, rather.
Maria Tisip.
Sir, ito hindi ko naman, dahil may protection order na ito, standing pa naman siguro to, itong protection order na to.
Oh, sige, sir. Okay, okay lang, sir. Makikinig po ako.
Oo.
Okay.
So sir, ano pong masasabi niyo dito? Kasi hindi naman issue ng barangay to unless nakita ng barangay na may threat talaga sa buhay or kaligtasan ni madam at ng mga bata.
Hindi, sa.
Ang sinasabi ko lang po sir, nung nag-issue po ang barangay ninyo ng protection order, ibig pong sabihin nito, nakikita po nila na may kailangan gawin para proteksyonan ang inyong misis, ang inyong mga anak.
Ah.
So parang nakikita kanila no, na may harm or may risk dun sa mga bata. Ano pong masasabi ninyo dito?
Ay, sa akin, sir, yung bagay na sinasabi, hindi naman talaga ako nagkulang sa mga bata. Talagang ginawa ko yung para sa kanila. Pati yung pinangako ko sa DSWD na akin ang lahat, ginawa ko po yun.
8 months pa lang po yung bunso kong lalaki, sinasakal na ako niyan eh. Hindi lang po yan. Noon pa talaga.
Yan.
Talagang nagyuyusi yan. Pagkatapos magyusi, ginaganyan-ganyan yung ano, sigarilyo. Aminin mo.
Dinidiin mo ko, ginagamitan mo ko ng hindi magagandang salita.
Aminin mo, aminin mo, aminin mo.
Alam mo, sa pagsisinungaling mo, Kapitan DSWD na makakalaman sa Palumpon Leyte.
Oo, alam ko. Ah, oh. Aminin mo kasi, aminin mo.
Huwag kang magsinungaling ng ganyan, paninira na yan.
Tanggapin mo na lang kasi na ayaw ko na talaga sa'yo.
Kahit ayaw mo, hindi ako mabol sa iyo. Ang mga bata, ha?
Oo nga.
Nagtatrabaho ako sa Palumpon Leyte. Karon wala na akong mag-aalaga. Paano ko makakapaghanap buhay niyan?
Kasi nga pinagdadamot mo sa akin yung mga anak ko eh.
Be, hindi ko pinagdamot yan kahit kailan.
Tinanong ko yung anak natin si Inday kanina.
Kipad. Kipad lang ang gamit ko.
Sabi ko, saan yung mama mo, Day?
Hindi rin ganyan.
Sabi niya, patay na.
Patay na.
Tama ba yon?
Alam mo, sa sinasabi mo na yan, nasa bata yun, wala akong kini-question dyan. Yung kinuha nga sa akin ni Madam Mel, sabi ko, sige, sumama ka.
Sigurado ka? Sigurado ka?
Oh.
Dalawang beses mo pinalaya si Samboy, binugbog.
Ang binugbog.
Binugbog mo si Samboy.
Huwag ka magsinungaling ng ganyan.
Ay, hindi ako nagsisinungaling.
Ang anak mo magsasalita sa'yo.
Hindi ako nagsisinungaling.
Lahat ginagawa mo yan.
Dahil binibrainwash mo,
Paninira sa akin.
Ganito.
binibrainwash mo.
Dahil gusto mo ko ipakulong na walang dahilan.
Hindi ako nagsasabi na ipakulong.
Gusto mo kong bigyan ng dahilan na hindi ko naman ginawa.
Nag-aamok ka doon sa barangay.
Ginawa mo ko ng issue sa barangay na ganyan, hindi totoo.
Galing ako naglalako. Anong ginagawa mo sa akin? Ha? Galing ako naglalako. Ha?
Ya, grabe ka.
Naninisid ako araw-araw?
Oh, ako nagtitinda.
Ha? Ilang beses na kita pinagbibigyan na magbago ka, pero hindi ka nagbago.
Ako nagtitinda.
Ha?
Ma'am Yunila, no? Kasi sa ngayon daw po, eh, dyan pala nakatira.
Yes po.
Tumutuloy po sa inyong barangay etong pamilya ni Sir Sonny Perez.
Yes po.
And ngayon kasi, base sa pag-uusap po nilang mag-asawa, eh, malinaw sa amin ngayon dito na talagang malalim yung pinag-uugatan ng kanilang problema. Pero ang concern namin ngayon is yung mga bata.
Kasi may mga apat po na bata na involved po dito sa pamilyang ito. Ang hilingin lang din po sana namin sa inyo, and later in coordination din with the CSWDO, eh sana ma-ensure natin na ligtas tong mga bata, yung kondisyon nila ngayon dyan, yung status nila habang pinag-uusapan pa kung paano yung magiging arrangement ng yung suporta, yung kung saan sila titira, paano yung custody, yung pag-aalaga po sa mga batang ito.
Yes po, attorney.
Oo, kasi ma'am, yung pinakabata dito, yung bunso is 3 years old. Okay? And there is even an allegation kanina na siyempre si Sir Sonny Perez daw, eh, iiwan niya paglalabas siya, magtatrabaho, eh kailangan din niyang iwan, ipaalaga kumbaga yung bata.
Opo.
So sana matulungan din natin tong pamilya habang nire-resolve nila kung anumang differences na meron.
Opo. Sige po, i-refer din po namin, papuntahin niyo po dito and then i-refer din po namin sa DSWD dito sa Quezon City.
Okay, okay. At
Opo, hingi rin po tayo ng tulong doon regarding po dyan.
ma'am, kayo po ba ay nakakapagbigay din para sa mga bata? Pang suporta?
Sa ngayon po, hindi. Pero nung nasa Saudi po, nagbibigay po ako. Pero ayaw niyang tanggapin kasi gusto niya idiretso ko sa kanya. Sabi ko sa panganay ko, nung ikalawa kong padala, sabi ko, "Nak, ikaw na bahala dyan ha, kasi alam mo naman na hindi ako nagtitiwala sa papa mo." Letter po.
May medical po ba kayo ng pananakit, ma'am?
Wala po.
Mhm. Pero blatter po sa barangay meron.
Yes po.
Okay po.
Ayan sa ano po.
Oo, at na-issuehan naman siya ng ano, no?
Opo. Yes po.
Ng protection order.
Yes po.
Pero ganito ma'am, no, kasi lumapit lang po dito si sir sa atin kasi ang concern niya raw is for the kids, no, yung mga bata.
Yes po. Mm. Yes, yes sir. Yes sir.
Dito, given na may protection order, hindi po kami makikialam sa relasyon niyo bilang Mr. at Mrs.
Yes po.
Okay? Kung meron pong alegasyon na may nangyaring pananakit, pang-aabuso ni Mr. kay Mrs., okay, irerespetuhin po natin itong protection order, ha?
Opo, sir. Okay na.
Kailangan kami dito gusto namin protektado si Madam, walang pang-abusong magaganap, okay, hindi siya
Mm. Mm.
Na-trauma na po ako dyan, sir, pati yung mga anak ko.
masasaktan. Oo, oo. Pero ma'am, no, aside from this, no, ang kagustuhan namin sana dito is wag nating pabayaan kasi meron pa tayong obligasyon, may apat po kayong mga anak.
Yes, sir.
At I think yun naman talaga yung gustong ilapit sa atin
Yes, sir.
Oo.
Yes, sir.
ni Sir, no?
Yes, sir.
Hindi na para magkabalikan kayo. Wala na yon.
Hindi na po.
Yes, sir.
Ayoko na po.
Yes, sir.
Wala na sa equation yon.
Yes, sir.
Okay?
Ayoko na rin po.
Gusto ko pang
So hindi kayo
<laughs>
magpakamatay, sir.
magkakabalikan, pero sana itigil nyo na rin yung paninira sa bawat isa. Wala nang ano ha.
Yun. Yun nga po, hindi niya matanggap, sir, eh.
Iisa nga lang ala na lang natin para sa mga bata. Okay?
Mm.
Kasi yung pinakabata sa kanina 3 years old.
Mm.
3 years old po.
Malaki po yung pangangailangan nitong mga
Sabi niya po, patay na daw yung mama.
Ah, binaligtad mo na naman.
yung
Ano ba yun?
Tinanong ko kanina, patay na daw po ako. Hindi ako kilala.
Hindi ka kilala ng mga...
Kasi patay na daw po ako.
Yun din po yung sinabi sa researcher po natin. Ang pagkakaalam daw po is patay na daw po yung kanilang mommy.
Sinabi mo, sir, sa mga...
Hindi. Wala akong sinabing ganun.
So, saan kinuha ng mga bata yon?
Sa ako po, ang may nagtitext sa cellphone kasi mababa lang pinag-aralan ko, hindi pa ako marunong gumamit ng mga ganyan, keypad lang ako. Sa aton pa, sir, may nagsasabi sa cellphone ng mga pinsan niya na nung nag-abroad siya, patay na raw ako. Ako ang sinabihan, hindi ako ang nagsabi.
Hindi, pero kanina ang nakausap daw ng staff namin is yung mga bata mismo at ang pagkakaintindi nila eh wala na sila talagang patay na yung nanay.
Oo. Mm. Hindi, wala akong sinabing ganun.
Siyempre hindi po nakakatuwa yung mga ganong representations, ha?
Oo, sir. Totoo po, totoo. Totoo yun.
Okay? Kasi kung ganon, kung sasabihin nyo sa mga bata na patay na yung nanay nila tapos magrereklamo kayo na hindi na siya bumabalik, eh parang kinokontra natin yung sarili natin doon, no?
Honest to God, wala akong sinabi. Mm. Mm. Oo, sir.
So insofar as yung mga ganyan, ha, itigil natin yan, no?
Opo, sir.
Yung mga oo.
Hindi nga ako marunong gumamit ng cellphone, sir. Eh. Hindi na po ako uuwi doon kasi yung anak ko, dito na kami titira.
Hindi niya pinapaalam sa akin. Pinaghirapan ko,
So dito na po sa
Kasi,
pinagbibinta niya.
QC.
oh, sa QC na po kasi wala kaming kamag-anak doon eh.
Sabi po ng kapitan, bawal yun magbinta kapag conjugal properties. Bakit siya nagbibinta?
Ikaw nagsabi sa anak mong panganay na ibenta ang pambot.
Hindi.
Ngayon binenta ko dahil hindi naman ako marunong sa dagat, di binenta namin.
Hindi. Hindi. Bago ako umalis, nagtry ako magbinta sa sarili kong pinaghirapan.
Oh. Oh.
Alam mo yon. Pero nung umalis ako, palihim mong bininta yon.
Hindi ko pala yung binenta. Ikaw nag-text sa anak.
Palihim, palihim. Wala ang kahit piso sa akin.
Alam mo, anak mo lang makakapagsalita lahat ng kasinungalingan mo.
Okay lang yon basta mapunta sa mga anak natin.
Totoo lang, huwag kang paiyak-iyak. Talagang nako, plastic ka kayo. Tinuod lang. Ang istorya nimo,
Panindigan ko kung anong sinasabi ko. Panindigan mo kung anong sinasabi mo.
ang makakapatunay lang yan, ang mga anak mo. Totoo, hindi ako.
Oh, dahil binibrainwash mo nga eh.
So saglit lang po.
Ano binibrainwash? Wala akong binibrainwash.
Ano pong, sir, ano po ang magiging agreement po ninyo para po sa mga bata?
Suporta na lang po. Para sa akin po, suporta.
Support, magsusupport po kayo, ma'am?
Yes, ma'am. Magtatrabaho po ako para sa mga anak ko.
Ganito yan, Shari, no? Kasi pag mga bata po ang pag-uusapan, ha, hindi po sana natin ililimit lang muna doon sa
Opo. Mm.
Mm.
suporta, okay? Kasi meron din, ang dami po niyan actually sa mga issues diyan sa mga bata. Una na diyan, kanino sila titira? Sa nanay o sa tatay?
Mm.
Mm.
Yes po.
Okay?
Ayun po.
Kanino ang best interest ng mga bata? Ano yung living arrangement nila? Okay?
Yes po.
Siyempre, bilang magulang, karapatan mo rin na makasama mo rin yung mga bata.
Yes po. Yun po.
So siyempre, meron ka ring visitation rights aside from kung if you are not awarded yung custody.
Yes po.
Bukod pa doon, siyempre, doon na papasok yung mga educational needs ng mga bata, yung medical needs nila, yung mga sports, extracurricular, extra academics nila, yung suporta.
Yes po. Yes po. Yes po, sir.
So, sana kayong mga magulang, eh mapag-agrihan ninyo. Okay? Kanino dapat titira yung mga bata? Sa ngayon, sila ay nasa Nasa tatay.
Sa akin po lahat. Mm.
Okay? Late talaga kayo. Ngayon lang kayo napunta dito sa Quezon City kasi nga sumama sa inyo.
Oo. Mm.
Okay. Pero yan, kailangan po yan sa mga kailangan nating i-discuss. Kayo po ba, ma'am, eh, wala na po bang interest na makasama yung mga bata?
Sobrang hirap po na hindi ko nakakausap yung mga anak ko. Gusto kong kunin. Pero pinagdadamot nga niya po sa akin.
Di totoo yan. Wala akong ganyan na issue.
Pinagdadamot mo.
Hindi ako marunong gumamit ng cellphone. Gawa-gawa mo lang yan.
In other words, sir, kung dinedenay nyo, no, na pinagbabawalan nyo si ma'am na makalapit, makausap yung mga bata, if we are to give ma'am the chance ngayon na makasama, makausap yung mga bata, hindi ka maghadlang.
Oo. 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 Okay lang. Hindi okay lang, sir.
Ha? Sabi nyo, walang issue sa'yo yan.
Okay po. Oo. Hindi totoo yun.
Okay. So, ma'am, narinig nyo naman si sir, ha?
Oo.
Yes po, sir.
So, ikaw, matagal mo nang hindi nakausap yung mga bata, gustong-gusto mong makausap sila, mamaya makakausap mo,
Yes po, sir.
Oo.
makakasama mo rin yung mga bata.
Yes po, sir.
Hmm.
Okay?
Sir.
Insofar as yung mga suporta, kasi yun yung number one talaga na gustong ilapit sa atin ni sir, no?
Oo.
Yes, sir.
Kasi si sir, nagtatrabaho rin, kayo rin po ay nagtatrabaho.
Hindi na ako nagtatrabaho ngayon, sir.
So,
Wala na. Kasi ako na yung nagbabantay, naglalaba, naghuhugas ng plato, lahat.
Kasi marami kang utang doon na iniwanan.
Gusto mo malaman kung anong pinag-utangan ko doon?
Grabe.
Pagka-enroll ng anak mo, ang utang ko, libro, ay notebook, pencil.
Palema kong nagbayad doon sa ano ni Samboy.
Di. Kay Tessie, may utang ako sa mga notebook, libro, lahat.
Sa electric pan na 120.
Meron akong bayar. Sa teacher nila, may bayaran din akong dalawang na libro na nawala ni Sandy. Ako gusto kong bumiyahe, hindi ako makabiyahe dahil ang trabaho ko magbantay, maglaba. Minsan sinama ko yan.
Tapos sabi mo pa nga, ang liit-liit daw ng pinadala ko. Samantalang nabalitaan ko, nag-iinom ka lang pala.
Eto, sagutin mo ang tanong ko ha.
Pakasinungaling mo. Pakasinungaling mo.
Sagutin mo. Saan ka ba dapat nagpapadala? Kung ayaw mo idiretso sa akin, kung ayaw mo, dahil yan ang iniisip mo, puro advance ka, sa anak mo dapat binigay.
Oh. Oh, tama ka. Ang tanong, karapat dapat ba't kitang padalhan ng pera? Kung alam kong nagbibisyo ka.
Hindi sa karapat dapat, wala akong ganun na issue.
Sinisure ko lang kung para saan yung pera.
Bisyo, bisyo, ikaw lang gumagawa sa akin yan. Paninira lahat. Pakulong mo ko nang hindi ko ginawa.
Pakulong. Kailan ako nagsalita, ipakulong ka?
Gusto mo ginagawa ng ganun.
Ikaw lang naman nagsasabi ah.
Pinapaisuhan mo ko sa barangay na hindi magandang ano, ginagawa mo yan. Pinapasulat mo ko kahit hindi ako marunong magsulat.
Ano yun, gawa-gawa lang yun?
Gusto mo, anuhin mo ko, pilitin mo ko, ganun.
Hindi gawa-gawa lang yung PO? Gawa-gawa lang yun? Ha?
Tapos papirmahin mo ko.
Sasabihan mo, minumura mo pa nga yung mga kapatid ko eh.
Yun ang ganun yung gusto mo.
No, hindi naman sila kasali sa problema natin.
Kasali yan dahil nakialam sila sa buhay natin.
Sigurado ka?
Oh, ano yung sinabi nila sa akin na kahit anong, oh, aminin ko sa'yo.
Hinahamon mo yung kapatid ko, nagdala ka ng itak? Sayang nga lang, hindi sila nakapagkuha ng ebidensya eh.
pero ang malinaw sa amin ngayon dito is yung mga obligasyon po ninyo sa mga bata. Okay?
Oh, tama yun, sir.
Kasi yung mga bata may mga gastusin, may mga pangangailangan.
Yes, sir.
Okay po, no?
Nak.
Alam mo naman, sobrang hirap ko sa papa mo, di ba?
Sabihin mo, Sandy,
Sinabihan ko pa
Sir,
magsalita ka.
yung papa na, sinabihan ko ba yung papa mo na kahit nasa bahay lang siya, ako na magtatrabaho, kahit ako manisid araw-araw, ako na maglalako, ako na magtitinda.
wag niyo ano, hayaan niyo po yung bata.
Di ba sinabihan ko yung papa mo, pero ganun pa rin ginagawa. Alam mo yun na, salamat sa lahat na ka, naiintindihan mo ko. Pero yung kuya mo, grabe talaga sa akin. Hindi lang na nasunod yung iPhone na nire-request niya sa akin. Ganun nakatindi yung galit niya.
Siguro, ma'am, yun lang naman po talaga yung nilapit ni sir na kung aalis man lang po sana kayo, magpaalam din po kayo sa mga bata. Hindi rin po kasi maganda na, opo, siguro nagpapadala po kayo ng pera, pero sana man lang nihay niho po doon sa mga bata, lalo na po at meron po kayong 3 years old, ma'am. Eh, siguro ma'am, kailangan nila ng alaga po ng isang ina. Di po ba?
Yun nga po, alam ko po yun, obligasyon ko po bilang ina. Pero yun nga, pinagdadamot nga niya sa akin yung anak ko.
Hindi ko nga...
Apo, ganito na lang po, attorney, no? Mas maganda lang din po siguro, gaya po ng lagi po namin ginagawa dito sa show. Pag-uusapan po namin, ma'am, tutulungan po namin kayo sa CSWD po para po kayo po magkaroon ng pag-uusap sa child custody, child visitation, child support, para mas malinaw po.
Yes po, ma'am.
At bibigyan din po namin kayo ng chance na pag-usapan po ito bilang mga magulang na lang po, kahit hindi na po bilang mag-asawa.
Yes po, ma'am. Yes, ma'am.
Opo, mas maganda po siguro magkaroon kayo ng magandang pag-uusap sa mga anak po ninyo.
Yes, ma'am.
Lalo na po ma'am, meron pa po kayong 3 years old.
Yes, ma'am.
Oo. And we will also get the advice, Shari, no, ng isang social worker kasi kailangan pong i-assess, no, yung sitwasyon ng pamilya po nila.
Opo. Assessment din po, opo.
Mm.
Okay? At yun, may agreement tayo for example ng support. Siyempre pag may obligasyon po kayo, financial obligations para sa mga bata, eh kailangan may trabaho po sila, no? Eh nabanggit po kanina ni Sir na parang wala nga.
Yes, ma'am.
And we understand kasi siya yung nag-aalaga po sa mga bata. Hingin din natin, Shari, siguro yung tulong na rin ng LGU if meron silang mga opportunities na pwedeng ibigay kay Sir para makatulong din sa gastusin po ng inyong pamilya. Sana mag-usap kayo kahit hindi na bilang mag-asawa pero bilang magulang man lang. Okay? Ang kagustuhan natin ngayon is hindi na maibalik, no, kung anumang relasyon ang meron kayo, pero sana yung obligasyon po nila sa mga bata eh hindi po natin makaligtaan.
Oh, sir.
Okay?
Yes, sir.
Oh, di ko
Oo.
Yes, sir.
pababayaan yung mga anak ko, sir.
Ma'am, kayo ha, willing naman, kayo naman, ready naman po kayo, no?
Kahit anong mangyari.
Nakikita ko naman sa mga sagot ninyo na kayo ay magiging magpapakaina sa apat po ninyong mga anak.
Yes, yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
At sir, kay ikaw, magiging mabuting ama, ha?
Oh. Oh, naging mabuti naman talaga ako, sir. Eh. Hindi ko nga sila iniwan, eh.
Kung ano man ang hindi niyo pagkakaintindihan ni madam, Okay, iset aside nyo na lang muna.
Kahit anong mangyari. Oo.
Okay?
Okay lang sir, madali lang yun.
Huwag nyo nang gamitin yon, huwag nyo nang sabihin sa mga bata na to the point na masisira pa yung isa.
Mm.
Okay? So sana at least doon man lang siya magko-cooperate na lang sila, no?
Opo. Kailangan, sir, na pag-uusapan po ito ng mahinahon.
Oh, okay ma'am.
Sige po. Sige po.